Hello guys, kain tayo. Ang sarap. Ang dami namin putahing ulam. Wala yung amo ko. <laughs> Umalis yung amo ko, nagpunta sa bahay ng kapatid niya. Mamayang gabi pa sila uwi. Mga alas dos na. Ayan, gutom na kami. Nagluto na kami ng bonggang-bongga. Siyempre, alam niyo na kapag wala ang amo. Ito yung inulam ng madam ko kanina. Karne na may okra. Nagluto kami ng ano, jirjir na may sari-saring gulay. May sili, may talong, mayroon pechay, o yung salad namin, sibuyas, kamatis, saka ano, um, pipino, may sili, may lemon, may asin. Wow! Inihaw na manok, karne ng baka, may sili, ayan, may salad. Masarap. Hmm, may Pepsi pa. Diyos ko, hindi yan nawawala. Hmm, paano yan? Taba-taba ko na. Unang kukunin, gulay, siyempre. Masarap.
Pangalawang kukunin ang sibuyas, pipino at kamay kamatis. Ayan. Masarap talaga yan. Paborito ko yan. O, diba? Yan ang unahin, pangalawang kunin natin. Tapos may sili. Mm, ang anghang pero masarap siya, mga idol. Sarap talaga ng pagkain <laughs> namin.
Mm-hmm.
Pag wala yung amo namin, piyesta ang kusina namin dalawa ng kasama ko. <laughs> Ay, naku, kailangan utakan din natin sila kapag wala, ano.
Mungkin pakai sino kay madam.
Sabi naman niya magluto kami eh. Simple lang naman yung linuto namin. Gulay lang naman at saka ano, saka yung manok na konti na ini, ay, inano namin, inihaw namin sa air fryer. O, diba? O, napakasarap guys. O, yan. Saka yung natira niyang manok, ay karne ng baka pala yun, na konti. Yun lang naman ang ulamin namin. Ay, nako. O, diba? <laughs> Sarap talaga, o, yung kasama ko. Mm, sarap ng subo-subo niya. Oh, gutom din siya, napakagaya ko kasi umalis ng amo ko mag, mag, mag one thirty. Kaya yan, nagutom tuloy kami, nagluto pa kami, di alas dos kaming kumain. So ayun, gutom na gutom kami ng kasama ko, piyestang piyesta kami talaga, oo. Uh, diba? Social, yayamanin ngayon. Bihira lang naman kami na maya yayamanin.
<laughs> O, yan. Ilipat din natin natin yung camera para kita din naman yung side view, side view natin. O, <laughs> diba? Ganun lang yon. Kapag nagbibideo tayo, ilipat-lipat din natin yung camera para hindi naman boring. Para makita-kita naman yung likod-likod natin sa harap-harap, ganon. So, pagkatapos kong nilipat sa side view, linipat ko naman sa harapan. O, diba? Para kita naman yung likod ng kasama ko at harap ko. <laughs> Ganon, ganon lang kapag magbibideo tayo mga lods. O, diba? Nakikita nyo naman yung dalawang katulong, ang taba-taba, lusog-lusog. Daming pagkain. <laughs> Yayamanin talaga. O, di Pepsi pa. Mm, saan ka pa? Oh, ayun si yung kasama kong Nepal, <laughs> kulang pa yung pagkain niya kaya kukuha pa siya ng kanin. <laughs> Grabe. Grabe ang pagka ang kain namin mga idol, kaya yan, hindi na napipigilan ang taba-taba na. Is konti lang naman ang kinain ko, isa't kalahati lang na.